May sakit po kayo mararamdaman dito, madam, ha?
Ano ito, ma'am?
Yung manok.
Grabe yung lakas mo. Yan, pagpirituin. Ano nga pala, wala nang lasa rin.
Sorry.
Ilaga mo.
Sorry.
Mm. Medyo. <laughs> Okay lang. Oh, Lord. Oh, Lord.
<laughs> Sorry, madam. Babad na yan. Dikit a dry skin. <laughs> Dandanin ko.
Oh,
Madali. Pero wala naman po problema doon. Hindi naman po ano.
sakit.
Hugutin ko po pag ganito.
Baka dapat pa, ano, pahaba. Wag,
Alin pa haba, ma'am?
hindi, pa ganyan.
Pag ganito?
Ganyan. Oo. Huwag pabaliktad.
Okay, yun. Okay na. Dala po ang dry skin nito.
Hindi, kumbaga, ano lang yun, nagre-react lang ako pa. Alam mo yun, wala akong ibig sabihin sa hindi ako galit or anything.
<laughs> Yeah. Opo, opo. Sorry. Dadandanin ko. Unti-unti naman po natatanggal.
Oo nga.
Nagulat si Mochi.
Sorry.
Bantay pala yun.
Ingrown, may dry skin pa, ma'am. Di pa tapos.
Ay, opo.
Wala na, hindi na po siya nag-ano. Meron pa po dito, ma'am, ha? Dry skin.
Mhm.
Akala ko naman yung <laughs>
Hindi, yung parang, di ba, yung pag ginanon mo, oh, oo.
Ito po kasi, gawa nito dry skin. Kaya kailangan pa natin papuntanggalan, ha? Pipisilin ko ng konti para lumabas po yung ano, yung tatanggalin ko.
Mm.
Eh sige po, ayan nyo lang po.
Oo.